Hi guys! Welcome to my channel, Mommie Love Vlog. Ayan, pag-uusapan natin ang mga lonely dito sa Hong Kong. Mahilig ka bang mag-isa? Madalas bang mag-isa ka? At saka hindi ka sanay na mag-alone, alone, alone? Guys, hindi yan dapat problema sa atin kung wala tayong mga kasama tuwing linggo or day off natin. So ano yung gagawin mo kapag mag-isa ka at wala kang kasama sa labas? So every Sundays is pwede kayong umattend. At meron din dito guys yung mga nagsusumba na mga class of Zumba na ang instructor nila is mga foreigners. And guys, eto naman yung aking ginagawa dahil mostly guys is mag-isa ko lang talaga. Wala po akong kaibigan at nasanay po akong nag-iisa. So dahil sa hilig ko naman ang mag-hiking, adventurous kasi ako is ang ginagawa ko is Pag nagdala ka ng tent is para sa mga park yung mga yan. So, <laughs> minsan kasi may mga nakikita ka sa mga hagdanan naka-use tent sila. So, supposed to be is ang tent is sa mga park. So, and then, pwede kayong isanay nyo yung sarili ninyo na hindi lahat ng pagkakataon is kailangan nyo ng kaibigan. Isanay nyo yung sarili ninyo na independent kayo. Ayan, dahil experience ko guys is